Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng alkalde ng Narvacan, Ilocos Sur na si Chavit Singson ang kanyang opinyon sa kalusugan ni presidential candidate at Senador Manny Pacquiao. Sa panayam sa kanya ng programang Usaping Bayan ay sinabi ni Singson na sa ngayon ay maganda ang kalusugan ni Senator Pacquiao. Ngunit nilinaw niya na maaaring hindi pa makikita kay Pacquiao ang epekto ng ilang dekada niyang pakikipaglaban sa boxing ring.
Sa tingin mo, healthy si Pacquiao?
Healthy naman. Pero sa mga boxers, delayed ang reaksyon dahil nakakaluwag ang utak nila tuwing laban eh. So, delayed ang reaksyon yun. Hindi natin alam. Kaya, maski na hindi na kami nagkaintindihan, naawa rin ako sa kanya. Baka mamaya eh, mag-effect yung after effect yung boxing. Kaya grabe ang alog ang utak ng mga boxers. So, hopefully, I pray na hindi naman masisira ang ano niya dyan sa tagal ng boxing niya.
Correct.
Mula bata, naalog na ang utak niya.
Sa parehong panayam din sinabi ni Singson na labis na maapektuhan ang pamilya ni Pacquiao kung sakali man na matalo ang pambansang kamao sa eleksyon dahil sa gagastusin nito.
Nasasayang lang ako dahil magastos na tao, yung naiwan na pera niya, dapat maubos yun pagtakbo niya, president. Kawawa ang pamilya niya.
Hindi rin daw nakikinig sa kanyang mga payo si Pacquiao na magtayo na lamang ng malaking negosyo kung gusto niyang mas makatulong sa tao. Matatandaan na nagkaroon na ng lamat ang relasyon ni Pacquiao at Singson dahil sa ilang isyu kasama na ang paglalagay ng karagdagang buwis sa tabako. Hindi rin daw susuportahan ni Singson ang pagiging pangulo ni Pacquiao dahil masyado pa itong maaga. Anong masasabi mo sa balitang ito?